Magandang umaga, guys. May kalamansi ako ditong nabili, guys. Matagal ko nang nabili yan. Bali, ngayon ko lang siya ililipat sa malaking lagayan. Ayan. Kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng time na ilipat siya sa malaking lagayan. Ayan. Alam niyo ba guys, yung nabili kong kalamansing yan ay may bunga na siya. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, samahan niyo akong ilipat siya sa malaking lagayan. Tapos ito naman yung nabili kong guys, oh. Yung pangdagdag sa lupa na ilalagay ko dito sa kalamansi ko. Tingnan mo yung halaman guys, hindi ko lang siya nadiligan ng, hindi ko ata to siya nadiligan kagabi. Ay kahapon, nagdilig ako kahapon eh. Tingnan mo yung dahon niya. Maano-ano na, yung tawag nito. Parang natutuyo yung kanyang dahon. Ayan. Hindi ko siya nadiligan kahapon, nagdilig ako ng halaman eh. Nakalimutan kong diligan guys kasi nakalagay siya dito sa timba. Itong timba na to guys ay may baak na sa may baak siya sa puwitan, kaya hindi ko na siya bubutasan. Wala tayong alaga ngayon guys, kaya nagkaroon tayo ng time na ilipat ito sa malaking lagayan. Kaya ako binili itong kalamansi guys kasi natuwa ako kasi nakita ko may bunga na siya. Alam niyo ba guys kung magkano bili ko dyan sa puno ng kalamansi na yan? 200, 250. Kasi 300 yan, tinawaran ko lang siya, natawaran ko lang ng 50 pesos. 50 lang yung natawad ko. Ilang ano na to, mula nung nabili ko to guys, 3 linggo nang nakalipas, ngayon ko lang siya ililipat. Basta guys, bumili pa ako ng lupa sa bilihan ng mga halaman. Pangdagdag dito.
Konti pa guys, masyadong ano, matatabunan pa yung ano, mukhang masyado pang matatabunan yung puno niya. Diligan ko muna guys, gawa ng ano, tuyong-tuyo na yung lupa ng puno ng ano, puno ng kalamansi.
Ayan guys, tapos ko na siyang ilipat at nalagyan ko na siya ng lupa. Ayan. Hahanapan ko pa siya ng pisto guys kasi wala na akong pagpipistuhan dito. Pagdikit-dikitin ko na lang yung aking mga iba pang halaman dito para may mapaglagyan siya. Kagigising mo lang, Le? Kagigising mo lang, Le? Kala ko, isang swak. Ayan guys, nailagay ko na siya sa ano, naisingit ko na siya dito sa aking halamanan. Magdidiligan ko na sila. Mainit na naman kasi ang panahon ngayon guys, kaya kailangan natin magdilig-dilig.
Ayan guys, tapos na akong itanim yung, ano, tapos na ako ilipat yung kalamansi sa bago niyang lagayan. Ayan, timbang malaki. Ayan. Tapos tapos na rin ako magdilig. Dahil tuyong-tuyo na yung aking halaman. Ilang araw ko nang hindi nadidiligan yan ayan guys. Ano ba yan? Ilang araw ko nang hindi nadidiligan yan guys, kaya tuyong-tuyo na yung aking ano, mga halaman. Ayan. Mga bigay-bigay lang yung iba dyan guys. Yung malaking ano na yan, yung mahaba na sanga na yan, bigay lang sa akin, bali dalawa yan. Binigay na sa akin. Yan lang yung mga halaman ko guys. Naghahanap pa ako ng mga ano sana, yung mga halamang ano, yung namumulaklak. Wala lang talaga akong time guys kasi nga may alaga tayong bata. Sobrang busy. Kaya yan lang muna yung mga halaman ko ngayon. Mga ano, yung mga hindi namumulaklak. Meron ako ditong ano guys, halaman na ano, maganda siya. Ayan guys, oh. Ang ganda niyan guys, ano niya. Nung kailan lang namatay yan, tapos bigla na lang nagkadahon uli. Aayusin ko sana ngayon guys, kaso nga lang, marami pa akong gagawin guys. Kaya sa susunod na rest day ko na lang siya aayusin. Kasi sobrang dami na niya sa isang lagayan. Oh. Punong-puno na. Ang bilis niyang ano, manganak. Tsaka ito oh. Ito. Mabilis din siya. Namatay na rin yan. Bigla na lang nagkaroon ng ano, ng bigla uling may nabuhay dyan. Patay na yan siya eh. Nung nagtag-init ba yun? Namatay sila. Pero ngayon, ang dami na naman nila oh. Sa susunod na rest day ko na lang uli yan sila aayusin.
Ito oh. Itong isang to namatay din yan. Nagkadahon uli. Halos lahat sila namatay. Mayroon pa nga ako ditong halaman na namatay talaga. Maganda yung mga dahon niya rin. Ayan. Tulad niyan, oh, maganda yung dahon niyan. Ayan, nabuhay uli oh. Nagkaroon pa uli ng anak. Kaso nga lang may sumibol na puno ng ano, ng kamatis. Hindi ko alam kung tatanggalin ko na lang yan kasi parang namamatay yung dahon niya oh. Nagiging laya yung mga dahon niya o baka naman hindi ko siya nadiligan. Kaya siguro ang mga dahon niya ay naging laya. Ayan, yan. Namatay din yan. May tumubo lang din uli. Ayan guys, oh. Ayan, may tumubo uli. Halos namatay, maraming namatay sa halaman ko. Kasi hindi kasi sila naaasikaso. Ayan guys, mamaya uli guys. Abangan nyo yung ibang ganap pa sa mga video ko. Ayan. Ayan guys, mamaya uli guys. Abangan nyo pa yung video na gagawin ko. Ganap-ganap sa buhay. Magandang umaga mga kasari. Ayan, naglinis-linis muna ako dito sa tindahan mga kasari habang wala pa yung alaga ko. Ayan. Yung mga papel-papel ko na hindi na kailangan, ayan, nilagay ko na sa isang plastic at bibigay ko sa kaibigan kong nag-uuling pang ano niya, pandingas niya. Tapos yung mga cartons na ano, yung pag nabili ako ng itlog, ayan, iniipon ko mga kasari kasi dun sa bayan, nabili daw siya ng mga ganito. Ano, dos isa mga kasari. Nakaipon na ata ako ng halagang 40 pesos na lahat yan. Ayan, meron pa ako idadagdag isa. Habang wala pa yung apo ko guys, ang ginagawa ko ay, ginagawa ko na yung dapat gagawin ko. Tulad kanina, naglaba-laba na ako ng short ko. Kasi pag nandito na talaga siya guys, ay wala na talaga akong magagawa kundi tingnan na lang siya ng tingnan. 4 na taon na yun guys, pero alagain pa rin talaga. Mahirap na kasi guys kung aalisin ko yung mata ko sa apo ko. Pag may nangyari, wala akong isasagot. Ano nakuha mo, Nin? Ha? Munggo na lang? Ay, nasigaw nga ako kanina nandito sa papa mo. Sabi ko pabibilhin ko ng ano, ng tawag nito, ng sayote.
Ayan, mga kasari, yung mga naipon ko. Nabuos ko na yun, nasa 40 mahigit yan. Pag binenta ko na, nasa 40 pesos mahigit. Ayan. Bebenta ko na, mga kasari, kasi ano, para luminis-linis na doon sa itaas ng estante ko. Naghahanap ako ng tali, mga kasari, nandito lang pala sa harapan ko. Parating na talaga yung aking apo, mga kasari, kaya kailangan kong bilisan ang pagtatali nitong aking mga kahon ng mga itlog para mapadala ko na sa asawa ko. Yung asawa ko lang yung magdadala nito sa bilihan ng mga itlog. Dito pala yung mga ano ko, dito ko nilagay yung ano ko, nakalimutan ko. Malaking bagay din itong mga ano, mga kasari. Itong mga kahon ng mga itlog pag namimili tayo. Ewan ko lang sa inyo, mga kasari, kung ganyan din, binibili rin ba nila yung mga kahon na pinaglalagyan ng itlog niyo. Maalikabok na, isa sobrang tagal na, mga kasari. Maalikabok talaga dito sa may amin. O, di ba, mga kasari, malaking bagay din, mga kasari, oh. Dos kasi ang isa, dos daw ang isa nito, mga kasari. Ewan ko lang dyan sa inyo kung dos din sa mga binibilhan nyo. Iniipon nyo rin ba, mga kasari, iniipon nyo rin po ba yung mga pinaglalagyan ng itlog na binibili nyo? Yan, tali ko muna, mga kasari. O, di ba, mga kasari? Kahit 40 pesos lang ito, mga kasari, malaking bagay na rin, mga kasari, di ba? Ayan. Ah! Malaking bagay na rin, mga kasari, di ba, 40 pesos. Ayan, may 40 pesos tayo dahil sa... Oh, malinis naman yan, hawawan mo lang. Di ba, pang dagdag kita na rin dito sa tindahan natin, mga kasari, yung 40 pesos. Ayan, ayan, mga kasari, oh. 40 pesos na ito. Papadala ko mamaya sa asawa ko, mga kasari. Kasi nasa tabi ng pilahan lang nila yung pinagbibilhan namin ng itlog. Ayan, wala pa naman yung aking apo, mga kasari. Maglinis-linis pa tayo kung ano yung dapat nating linisin. Mamaya na uli, mga kasari.